Congratulations po, may napanalo na naman po tayo kanina na two digit lucky numbers po, Laguna naman po. Wow, hello po Laguna. Ayan po, isa ka ba sa mga taga Laguna na nanalo po ng two digit lucky numbers? Ayan po mga kalaki, marami pong nagchat-chat sa akin ngayon, nagpapasalamat na migay po tayo kagabi ha, di ba sabi ko, bibigyan kita, sasampulan kita ng mga lucky numbers, two digit, three digit, four digit mga kalaki. two digit po ang pinalad na manalo po kanina po. Kanina kasi kagabi ko po yun binigay. Kaya ngayon po mga kalaki, ngayong gabi, susundutan po natin yan, susundan uli natin ng mga ma pangmalakasang mga lucky numbers po, no. Sasampulan ko uli kayo yung mga hindi po nakakuha at marami po talagang uh, nag-aabang ng mga lucky numbers natin nasa mga hindi po sumusuko dyan. Baka ngayon, para hindi ka na nagtatampo sa akin. Ang dami-dami. Aba, dapat kasi, dapat po kasi nagchat-chat kayo, nakasama na po kung ano pong digit ang gusto niyo at kung ano po yung birth month at birth year niyo para may pag-aaralan po ako. Okay? At sa mga nakakuha po ng mga lucky numbers dyan na binigyan ko kagabi, three days po yan na alagaan na. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan, comment ka na rito at magbibigay ako ngayon. Okay? At gusto ko po mga kalaki, ikaw ang susunod na magiging winner natin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? two digit lucky numbers po, three digit, four digit ang gusto mo, ibibigay ko sa iyo. At ang six digit lucky numbers, ibibigay ko po yan. Ayan po sa taas mga kalaki. Kung hindi ka pa uh, nakakasubok ng lucky numbers namin, baka dito po palarin ka. Bibigyan kita ngayon.